I have two hands, pero Dok, may rayuma. So, nangangalay yung mga kamay. Sa umaga, naninigas yan. Hindi mo siya maisara. Di ba? Tapos, after 30 minutes, ayan, pwede na. Pwede na, naisasara ko na, Dok. Pero, sa maghapon, nananakit siya. Masakit dito, may pamumula. Di ba? Minsan dito sa dugtungan, yung malapit sa kuko natin yan, masakit yan. Tapos yung dito, yung dugtungan sa may ilalim ng ating hinlalaki. Yan. So, yung mga ganyang simptomas, rayuma sa ating mga kamay. So, yan ang topic natin. So, kung relate ka dyan, ang video nito ay para sa'yo. By the way, this is Dr. J, ang inyong internist at cardiologist sa YouTube na nagbibigay ng mga health information para maging healthy kayo. And kung relate kayo sa mga rayuma sa kamay, please do like yung ating video. Paki-share sa mga friends ninyo. And sana magpaki-subscribe na rin para ma-achieve natin ang 300,000 subscribers for this year. Kaya, kung masakit ang iyong mga kamay, ang iyong mga daliri, may rayuma sa mga daliri, ang tanong ng bayan, what to do, Dr. J? Ang ating palad ay napakadaming buto. So, meron tayong 5 daliri, and then, meron tayong 14 buto sa ating mga daliri. Isipin mo, 14. Tapos, 5 dito sa ating palad, at dito sa wrist, merong 8 buto. So, isipin na lang ninyo, pag ito ay nabawasan ng cartilage, kasi yun ang nangyayari sa rayuma, nababawasan yung outer covering niya, yung cartilage, para smooth yung takbo. Diba? Smooth yung galaw ng bawat joint. Habang nagkakaedad, ang tinatawag nilang wear and tear sa arthritis. Pag sobrang sipag, sobrang daming ginagawa, o kaya nagkaroon ng injury sa kamay, nagiging rayuma na ito. Nababawasan na yung cartilage, kaya hindi na ganun kaswabe yung galaw ng joints. Kaya pag ito'y gumalaw, may pain. So isipin mo na lang yung mga buto mo dito, di ba? 14, tapos 5, tapos 8. Kung lahat yan, nirarayuma, tapos left and right. Kaya ganun kasakit. Tatlo ang karaniwang areas ng rayuma sa ating mga kamay. Yung una, yung dugtungan ng kuko, sa area ng kuko, yung unang dugtungan dito. So, ito yung nirarayuma. And then, yung gitna, ito. Nirarayuma yan. And yung dito, yung sa ilalim ng ating hinlalaki. So, yun yung tatlong common na areas na nirarayuma sa ating mga kamay.
So once na may rayuma, hindi lang pain ang nararamdaman. Meron ding pamamanhid. Tapos, nahihirapan ng humawak. Nahuhulog na. Pag nagsusulat, pati yung sulat medyo hindi na ganun kaganda. Pag naglalagay kayo ng sinulid doon sa karayom, nahihirapan ka kasi may rayuma na rin yung mga daliri mo. Yung pagsintas ng sapatos, yung paghiwa ng mga sangkap, kung ikay mahilig magluto, naapektuhan yan kapag may rayuma ang inyong mga kamay. Bukod sa mga nabanggit ko, meron pa yung crepitations, tumutunog, di ba? May cracking sound. Parang may mga bula-bula sa loob, di ba? Dok, parang may bula. Pag ginagalaw ko, tumutunog-tunog yung aking joints. And then, minsan may mga cyst na tumutubo dito sa mga daliri natin. So, early signs yan na ikaw ay nagsisimula na magkaroon ng rayuma sa inyong mga kamay, daliri. At sa katagalan, nagkakaroon ng deformity. May tinatawag tayong Bouchard's nodes tsaka Heberden's nodes. So, may mga pictures tayo ng mga yan. And kadalasan, nagpapagawa tayo ng x-ray para nakikita natin ano na ba ang nangyayari sa ating mga daliri sa kamay kapag merong rayuma. Dalawa yung goals natin kapag ginagamot natin yung mga rayuma. Number one, ma-relieve yung pain. Siyempre, gusto natin na makapagtrabaho ka ng maayos at hindi daing ng daing na masakit ang mga kamay. Pangalawa is to prevent disability. Pag grumabe kasi yan at na-deform at pati pagsulat mo, pati yung paghawak mo, apektado na. So dapat hindi tayo ma-disabled sa mga ganitong klaseng osteoarthritis sa mga kamay. So Doc, ano ba ang ginagawa kapag may rayuma sa kamay? Ang number one na ginagawa ng mga pasyente ay umiinom ng gamot. So tama naman yon. Merong mga medications for pain. Hindi siya gamot talaga sa rayuma, kundi gamot sa pain. So ito yung mga NSAIDs, yung mga non-steroidal anti-inflammatory drugs. Merong ibuprofen, may mefenamic, may naproxen. So ito yung mga nabibili na gamot sa rayuma. Pero check up pa rin sa doktor para hindi masobrahan ng gamot sa rayuma. Kasi yung iba, inom ng inom. So hindi nagpapa-check up. Kaya minsan may mga nasisirang organs kapag ganun ang ginawa nyo. Second is nagtitake sila ng supplements. So yung chondroitin plus glucosamine. So unang ginamit yan sa mga aso na merong mga rayuma sa kanilang mga hip or pelvic area. And then ginamit na rin sa tao para as a supplement. Kasi ang glucosamine at chondroitin ay precursor yan ng cartilage. Pero hindi siya ganun ka-proven sa human beings. Kaya naman hindi siya ganun ka-recommended na ikaw ay uminom ng glucosamine plus chondroitin.
Next is surgery. Pag talagang sobrang rayumang-rayuma na, may tinatawag na joint fusion. So ang gumagawa niyan yung ating mga orthopedic surgeon. So tinitingnan nila, ina-assess nila kung kakayanin pa bang medical o kailangan na ng surgical procedure. Pero ang tanong ng bayan na what to do, Dr. J, eh kung ano yung pwedeng gawin sa bahay. Doc, ano ba ang pwede kong gawing exercise para naman mabawasan yung aking rayuma sa aking mga kamay? Pero bago ang exercise, pwede tayo mag-apply ng capsaicin, yung mga gel. May mga nabibili pong gel na over-the-counter para sa rayuma. Ito yung mga capsaicin gel. For example, magbabanggit tayo ng brand, yung Bengay. So, capsaicin po yon. So, pinapahid yan. 3 times a day, pwede rin twice a day, para mabawasan. Binablock niya yung mga pain natin sa kamay. So, mababawasan yung pagdurusa ninyo sa inyong rayuma. And then, meron din naman yung pag-apply ng warm and cold compress. So, marami sa mga patients ang nalilito, Doc, warm ba o cold compress? May mga message akong nare-receive niyan. Doc, sabi niyo warm. Doc, sabi niyo cold. Ano ba talaga, kuya? So, ang ginagawa natin sa umaga, kapag matigas yung mga kamay ninyo, hindi niyo maisara. So, ang binibigay natin dyan is warm compress. Kasi malamig yung mga joints ninyo. Isipin lang ninyo, parang mantika na natulog. Di ba? So, kailangan yan gisingin yung mantika. So, warm. So, kapag sa umaga, kailangan ng warm compress niyan. Para lumambot yung mga joints, maigagalaw na ninyo, maisasara ninyo. Ngayon, kung ang joints naman ninyo ay masakit, tapos mapula, namamaga, cold compress naman yan. So, sa osteoarthritis, pwedeng warm, pwedeng cold, depende sa sitwasyon. At syempre, yung hand exercise. Ituturo ko sa inyo kung paano gawin yung mga hand exercise para mabawasan yung mga paghihirap ninyo sa inyong rayuma sa kamay. Ang number 1 is i-open ninyo yung palm ninyo, yung inyong kamay, yung inyong palad, bubuksan ninyo yung ganyan. And then, i-bend ninyo yung iyong daliri na nakaganyan, no? Para kayong kakalmot. So, 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. And then, gaganyan niya, bababa ninyo ganyan, ganyan. So, again, 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. And then, Ilalapat naman ninyo siya sa inyong palad ng 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. And then, release naman. 1, 2, 3, 4, 5. So, paulit-ulit. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, 1, 2, 3, 4, 5. So, ganun yung pwede nyong gawin sa inyong palad. Paulit-ulit yan. And then, mararamdaman ninyo, mababawasan yung pananakit na inyong mga rayuma. Ang next is pwede kayong mag-squeeze. Kung meron kayong maliit na bola, i-squeeze nyo yon 5 to 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Then release. Squeeze, then release. So, ganun po. Ganun yung pwede ninyong gawin. Next is, i-hold ninyo yung fingers ninyo na straight. And then, magpo-form kayo ng letter O. 1. Yan, letter O. And then, ganyan. Letter O. And then, ganyan. Letter O. And then, ganyan. So, gawin niyo yan 25 times. And then, straight again. And then, i-move ninyo yung fingers nyo. And then, ilalapit nyo sa inyong hinlalaki. Ganyan. Yan. Isa-isa. Yan. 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 Okay? So, gawin ninyo yan. So, yan ang exercise ninyo. Okay? And then, ang isa pa is ipa-flat ninyo sa surface yung inyong mga daliri. And then, isa-isa ninyong iaangat yung thumb. 1, 2, 3, 4, 5. Yung second finger ninyo. Yung gitna. Yung pang-apat. Then yung panglima. So, ganyan. Bawat angat, count ka ng 5. So, gawin din ninyo yan para mabawasan ang rayuma sa kamay. And then, ang isa pa is pwede nyo i-flat uli yung inyong kamay sa surface, sa lamesa. Pwede yan. Diba? Ito yung lamesa, gaganyan nyo siya. Okay? And then, ibubuka ninyo yung mga daliri ninyo. Yan. 1, 2, 3, 4, 5. Then balik. Buka. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. So, yun yung mga gagawin ninyong exercise sa inyong kamay para mabawasan yung pananakit ng inyong mga rayuma. So, I hope may nakuha na naman kayo na kapag may rayuma, ang tanong ng bayan, what to do, Dr. J? So, this is again, Dr. J para sa The Javisons Channel.